Dapat bang makisama para mas tumagal sa trabaho ang ating mga ka-59 security guard? Ayan po ang ating sasagutin ngayon mga ka-59, mga kaibigan. At syempre, bago natin sasagutin yan, paki-like and share ng ating mga video upload dito sa ating channel para mas marami makapanood at syempre mapakinggan yung ating mga pagtuturo base sa ating kaalaman ni Kuya Isko Official. Subscribe Kuya Isko Official at yung ating isang channel, Gwapong Biyahero TV, at yung ating Facebook account, Charles Francisco. Naway paki-like and share at syempre huwag kalimutan mag-subscribe kasi importante din po yan at sana'y suportahan niyo po ang aking mga upload video mga ka-59. So ayan po no, ang ating kasagutan na rito sa itong katanungan ng ating ka-59 na kung saan, ayan po, dapat daw bang makisama para mas tumagal sa trabaho or sa duty yung ating mga ka-59? Ayan, napakagandang tanong na naman ito na kung saan ating sasagutin dito lang sa ating channel. Okay? So ayan po no mga kaibigan, ito'y experience uli ang ating mga sinasabi dito ay base sa karanasan, ay aktual nating naranasan. So dapat bang makisama sa trabaho para mas tumagal sa duty? Actually, sabi nga nila ay mayroong dalawang klaseng pakikisama mga ka-59, no? Mayroong dalawang klaseng pakikisama. Ang isa is mayroong pakikisama sa kabutihan at ang isa naman is pakikisama sa kalukuhan or sa kasamaan. Okay, ang sagot natin dyan sa tinatanong mo kapatid na kung saan dapat ba magsama, depende sa situation. Kasi ganito po yon. Ang sa ating trabaho is syempre kailangan mong makisama. Siyempre, hindi dapat yan mawala ang makisama dahil nga siyempre tao tayo, kailangan natin makisama sa ating mga kasamahan para maging happy tayo lahat. Kanya nga lang, depende sa situation. Kung halimbawa, kung iyo naman ay tungkol sa kalukuhan or kasamaan yung mga pinagagawa, is kailangan mong dumistansya. Hindi mo kailangan makisama. Dahil nga po, kung kasamaan naman ang pupwedeng maidulot ng mga ginagawa ng iyong kasamahan is distansya ka, kaibigan. Distansya ka, ka-59. Di baling sabihin nila na kumbaga nagsulo ka or hindi ka nakikisama kasi kung kalukuhan naman yung iyong mga gagawin or mga gawain is di bali na. So yan, experience natin mga kaibigan, yung pakikisama kasi minsan is napapasama ka rin. Dahil nga, depende sa iyong pakikisamahan. Dahil nga, sa dami-dami ng ating mga kasama, hindi talaga dyan mawawala yung mga kalukuhan. Kaya sa ating mga katulad ng mga ka-59, kailangan marunong din kayo talaga tumingin ng sitwasyon na kung saan di bali nang sabihin ng iba na hindi ka nakikisama kung hindi naman kabutihan yung mga pinagagawa nila. So unang-una, maraming klase na kasamaan. Katulad ng halimbawa, mayroong mga magnanakaw na kasamahan, Mayroong loko-loko na kasamahan, mayroong naninira ng mga kasamahan. O siyempre, makikisama ka ba sa mga ganyan? Siyempre hindi na, laylo ka sa kanila at siyempre iwasan mo sila. Pero kung halimbawa alam mo naman na kabutihan, abay siyempre makisama ka. Pero dahil tayo ay SG or Ka-59, ay meron tayong tungkulin na dapat tuparin sa iyong mga duty o sa iyong pwesto. So kailangan, sabi nga nila, lalo sa bangko, sa amin, is talagang pinapadistansya tayo na makisama, makihalubilo kahit sa mga empleyado dahil nga para maiwasan yung connivance kahit sa mga kasamahan. So ibig sabihin lang nun, tamang trabaho lang dapat ang iyong gagawin. Pinaiwasan nga sa atin yan, yung makipag-inuman ka, makipag-party-party ka sa iyong mga kasamahan or sa iyong, kasi para naiwasan yung talagang masamang gawain. Dahil nga diyan, pag na masyado na kayong naging komportable sa isa't isa, diyan na nagkakaroon ng problema. Kaya nga nangyayari sa katulad sa mga SG or Ka-59 ng bangko is yearly po yan niro-rotation para hindi nagkaroon ng talagang malalim na samahan yung magkakasama. Dahil nga pag malalim na ang samahan is diyan na nagkakaroon ng konting sabwatan, ika nga, no. Kaya depende nga sa pakikisama. Kaya mga ka-59, sa pakikisama, hindi masama ang mamili ng katropa at kasamahan basta sa kabutihan. Kasi kung ikaw ay pakisama ng pakisama lang, pero hindi na pala maganda ang mga ginagawa ng iyong pinakikisamahan at nadamay ka pa sa problema is wala na. Patay na tayo dyan. Kaya mga ka-59, maging mautak tayo sa ngayon dahil nga hindi naman natin masasabi kung ano talaga ang mga ugali ng ating mga makakasama or mga iniisip ng ating mga kasama. So sabi nga nila is kailangan mo magmatyag sa ating mga ginagawa, sa ating mga galaw sa araw-araw. Hindi lang sa kalaban or sa ibang tao, kundi pati na rin sa loob ng company. Dahil tayo ang SG, tayo ang security na kung saan inaasahan na dapat tayo ay nakakapagtupad sa ating tungkulin dyan na kung saan sa unang-una dyan sa peace and order sa ating kumpanya. Okay po mga kaibigan, mga ka-59, sana nasagot natin yung katanungan mo at syempre sa mga ka-59 natin na ganyan din ang iniisip, sana ito na para sa atin at para sa inyo po ito yung ating sagot dito sa tanong ng ating isang ka-59. Kaya sakali man mayroon pa kayong mga tanong, mayroon kayong gustong alamin, tanungin nyo lang si Kuya Isko Official at sasagutin natin yan dito sa ating channel. Kaya sa mga nanonood dyan na nanonood lang na hindi nagko-comment, mag-comment po kayo. Huwag kayong mahiya dahil nga kaya natin sagutin kung anong gusto nyong alamin dito sa ating channel. So yan po, muli, Kuya Isko Official at Gwapong Biyahero TV at yung ating channel ng Facebook, Charles Francisco. At sana'y pakitulungan niyo akong suportahan yung ating mga upload video. Paki-like lang, then i-share yung video sa inyong Facebook account. At syempre, paki-subscribe na rin. At huwag kalimutan mag-comment sa comment section kung anong gusto nyong sabihin para i-improve natin yung ating video sa mga susunod. Kung mayroon kayong nakitang hindi maganda or mali sa ating mga sinasabi, i-improve natin sa ating mga susunod na video. Kaya po, sa ating mga basher naman, thank you very much sa inyo dahil isa rin po kayo sa talagang aktibong manonood. Dahil nga nakikita natin yung inyong mga comment, kahit mga negative comment, walang problema yan. Dahil nga normal lang yan na bawat isa sa atin is merong sariling opinion na kung saan sa ating mga nakikita. Ayan po mga kaibigan, mga kapabnan, mga kaibigan, mga kababayan dyan, sana po ay ang aking hiling suportahan ang ating mga upload video sa pamamagitan ng pag-share. Share po ang ating Facebook, Charles Francisco, ang ating YouTube channel, Kuya Isko Official. At simple lang po, pag kayo po ay nandito sa Facebook, punta lang kayo sa YouTube channel, sa YouTube mismo, at i-search nyo lang yung Kuya, Big K, Isko, Big I, Official, Big O. So, puro big letter ang first letter niya. Kuya Isko Official. Lalabas na po yung ating YouTube channel at syempre, nandoon marami kayong video mapapanood. At syempre, kailangan kung napanood niyo ng buo, i-like ninyo kung nagustuhan ninyo. At syempre, mag-comment kayo kung gusto ninyo. At sana po ay paki-subscribe yung ating YouTube channel. At syempre, yung ating isang channel din, Gwapong Biyahero, na kung saan puro po biyahe ang laman yan. At syempre sa ngayon, hindi tayo bumabiyahe masyado kaya wala ganong upload. So, ayan po, mabuhay po ang lahat. Muli, paki-subscribe. Paulit-ulit kong sinasabi ang ating channel dahil nga po, yan lang po ang aking hinihiling na makatulong sa ating mga kababayan na kung saan pag tayo ay kumita na sa ating YouTube channel at Facebook account ay ibabalik ko po yan sa ating mga tagapanood, sa ating mga ka-59, magbibigay tayo ng mga kagamitan at syempre mag-GCash tayo on the spot sa ating mga live pag tayo po ay may income na. So ayan, sana po nakatulong pong video ito sa ating mga tagapanood at sa ating mga ka-59, lalo na sa ating mga ka-59. Meron kasi talaga mga ka-59 tayo na hindi dumaan ng training, kaya ang gagawin nyo lang, schooling lang kayo ng schooling at seminar. Sigurado, marami kayong matututunan dahil mas maraming alam, mas maraming matututunan, mas malawak ang iyong kaalaman, marami kang trabaho na mapasukan. So ayan, thank you very much po. At mabuhay po ang lahat muli. Mabuhay ang Pilipinas at mabuhay tayong lahat.
Samahan na natin siya. Gwapong Biyahero TV ay narito na.
Si Kuya Isko at Gwapong Biyahero TV, nag-iisang official.